Ang lakas ng ulan.
May bagyo ah. Sa Nabua raw bumaha.
Sa Nabua, dun sa atin.
Mm. Sabi ni Duday.
Wala na kasi mga puno dun eh, no? Naubos na. Binabaha na rin pala dun.
Eh, malapit sa ilog.
Ah, kaya pala. Pero yung sa atin dun, inaabot pa rin.
Hindi pa. Baka yung bahay dun eh.
Hindi rin pala maganda gawaan ng bahay dun.
Baka inabot na ng ano eh.
Di ba malapit tayo sa ilog dun?
Umaapaw yung ilog doon.
Pero ang dami isda nun dati. Tapos mga ano, sitaw.
Hindi na tumitigil yung ulan eh. Yan. So ito, wala, ang ganda ng skin. Char. So ito, pwede itong ano, gawa ng sabaw, sabaw, sabaw. Ayan guys. So, napaka-healthy. Ayan. So ang gagawin daw dito ni Mother Earth, lalagyan niya raw ng gata. Ayan. So iisa-isahin ko pa to. Kaya ganito. Iisa-isahin ko to. Ayan. Diba? Tingnan nyo guys, no filter. Pak, bili na kayo ng Rejuve sa akin sa TikTok. Ayan ang skin, oh, pantay na pantay. Pak, pak, pak. Si Mother Earth.
Kawawa naman yun pag hindi sinamahan ni Jan Jan.
Oo, dalawa yung ano eh.
Kakargahin si Yana, eh, ang bigat-bigat ni Yana.
Kaya nga. Ipatay ko.
Oh, may ano ka ba may siopaw?
Ayan. Tapos na.
Check mo nga kung may sino kasama niya.
Kichat ko. Ayan. Abangan nyo ang cooking nito. Ng malunggay. Ayan. Bye-bye guys. Update lang. Luto-luto tayo.